I just found a very unique homestay here in Nueva Vizcaya, and this is one of their rooms. Yeah. So it's a very old style room. Lahat ng mga vintage furnitures and displays nandito. Look at that. Ooh. This one. Ooh. Ito mga ganitong klaseng lampara. Shhh. Grabe, stig. Dito mo makikita lahat ng mga old. Even typewriters are here. Man, mga old na aparadors. Statue ni Jose Rizal. Look at that. A very old ano, paper. Rizal. Of, look at this. Grabe. And old aparador. This is C R. Ayan, medyo modernized na tong C R na to. Ayan. So, may hot and cold shower siya. Ayan, modernized tong shower nila. Nice. And look at this divider. Ito mga old paintings. Malico's Country Inn. House and Rules. Grabe. Look at that. A very old sofa. Mga dating bed. Karaoke. Look at that. A chandelier. And then, on the other side, meron pa tayong mga ibang cabins dito.
Isa ang Malico sa itinerary ng aking paglalakbay sa bayan ng Santa Fe, Nueva Vizcaya. Dahil sa liblib ang barangay na ito, homestay lang ang maaaring tuluyan ng mga turista. Tumuloy ako sa Malico Country Inn, isang homestay na pinakakakaiba sa lahat ng tinuluyan ko sa aking mga nakaraang paglalakbay. Hindi pangkaraniwan ang tuluyan na ito dahil ito ay alam mo sa iyong bahay tulugan na kasama mo sa pagtulog ang mga memorabilia ng nakalipas ng World War Two at mga lumang gamit ng ating mga ninuno.
Yeah. This is another cabin. Look at that statue. Mga horns. Yeah. It's a homestay. A very unique homestay. Another room. Yan.
Ilan sa mga pumukaw sa aking atensyon ang mga abandonadong Ifugao houses na natagpuan sa lugar na ito at binili ng may-ari upang ilagay sa kanyang bahay. Kasama na rin ang mga bungo ng mga nahuling hayop ng ating mga ninuno.
This one is another room. Two bedroom, ay two-story bedroom. Yan. Look at that. May mga... <laughs> Ha? At dito nga ako mag-i-stay sa isang Ifugao house for tonight. And this will be our first time na gagawin ito. <laughs> But it's an exciting experience. Yan, ito na mga aking gamit. Yan. So, let's see. This is my C R. Yan. So, malinis man ang ating C R. May hot and cold shower tayo. Yan. This is something good sa ating homestay ngayon.
Oh my God! Sir Norman, nagulat ako. Huwag kang alagaan.
Mayroong communal kitchen para sa lahat ng mga bisita at libre ang kapeng barako rito. Walang signal dito sa Malico, pero mayroon din silang wifi kaya hindi ka mababahala sa kahit anumang komunikasyon na kailangan mo.
Yan dito yung machine gun. World War Two yan. Punta na ng junk shop eh. Na-intercept niya. So, o sige, magkano mo nabili? Sabi niya, nabili ko lang ng one twenty. Sige ako, bilhin ko siya ng two hundred. Para tumubo ka ng konti. Eh, yung palang machine gun na yun, maliit.
Ito si Ginoong Ed Amistad, isang mahilig na kolektor ng mga makasaysayang kagamitan ng ating mga ninuno, lalo na sa mga naiwang gamit noong panahon ng World War Two. Ayon sa kanya, ang tuluyan na ito ay nagsimula bilang bahay pahingahan ng kanyang pamilya noong ipinatayo ito taong two thousand three. Dahil siya ay may malaking interes sa nakaraan, dito na rin niya inimbak ang mga koleksyon ng mga makasaysayang kagamitan ng World War Two at ng ating mga ninuno. Nakita ni Ed ang pangangailangan ng bahay tulugan sa lugar, kaya binuksan niya ang bahay na ito taong two thousand seventeen. Kasama na rito ang kanyang matalik na kaibigan na si Tainan Omalio na may-ari rin ng Omalio Homestay. Ayon kay Ed, mananatili ang pangako niya na ipreserba ang tuluyan na ito at buhayin muli ang nasimulan niyang museo ng Malico na una na ring sinira ng mga nakaraang bagyo.
Good morning, guys. It's actually quarter to six. Uh, liwanag na nga dito sa ating uh, pinagstayan. At uh, sobrang mahamog. And ito ang aking pinagtulugan kagabi. Ayan. So, meron tayong comfy bed. At uh, sobrang makapal yung kumot na binigay nila. At masarap ang ating tulog. So, isa itong Ifugao house na pinagstayan natin. At syempre, in front of us ay isang pine tree. Look at that. Ayan. That one is another Ifugao house. Another Ifugao house. And another Ifugao house yan. Nakamedyas ako kasi sobrang lamig dito. Yan. Look at that. Para tayong nasa Baguio. Or Ifugao. <laughs> Or Bontoc. Hindi ko kayang maghilamos dahil ang lamig ng tubig. <laughs> Ah, uh, one more thing, parang hindi ka lalamukin dito dahil nga sobrang lamig. Pati mga lamok eh, giginawin. Sabihin na tatamarin mo ngayon eh, humanap ng taong kanilang kakagatin. <laughs> Anyway, pupunta tayo sa common uh, kitchen. May mga free coffee sila doon at water. Punta tayo doon magpainit. Mm. Look at that. Ayan. Sobrang hamog, hindi mo makikita ang iyong kapitbahay. Okay, let's go.
Ang bahay tulugan na ito ay hindi para sa lahat. Ngunit ang mga taong katulad ni Ed na nais ipreserba ang bakas ng kasaysayan, naway katuwang din tayong lahat. Ang Malico Country Inn ay para sa mga may interes sa kasaysayan at nakaraan. Ang tanong, kakasa ka ba sa ganitong tuluyan at matulog kasama ang mga memorabilia ng World War Two at mga kagamitan ng ating mga ninuno?